Banda.
Ay, sa stoplight.
Ah, ito.
Yan, sundan mo lang yung ano, yung tricycle na yun.
Sa likod ng S M.
Yan. Dito na sa sa Baluarte ni Pangit.
Teka lang.
Matay.
Oo, namatay eh. Ito na ba yun?
Oo, diretso na.
Kailangan bago pumasok sa Calamba, kailangan may toll. Ay, Ali. Mama pala. Anong message mo kay nainay mo? Nagtanong na nasaan na kayo? Ang sagot nyo?
Sa may Real po.
Ha?
Sinabi namin nasa may Real.
Real Quezon?
Riyan? Uh, sabi.
Ah, Real ba tong kantong to?
Ah, wag na. Paturbina kapag lumiko pa rin.
Uh, sabihin nyo kung liliko na tayo, ha?
Hindi, layo pa.
Ah, malayo pa ba?
Eh, diretso na lang yan.
Bukas pa ba yung bilihan ng buko pie dito?
Sarado na.
Sarado na yun. Di ba twenty-four hours yan eh, no?
Ay!
Opo. Parang seven or eight lang ata yun.
Bakit? Holiday ngayon, di ba?
Hindi lang masyado bumibili pag gabi na eh.
May buko pie na bagong bukas dun sa Robinson eh. Pero di ko pa, ano eh, di ko pa nakikita.
May college na nga sa atin eh.
Oo nga eh.
Doon sa tabi ng pinagmasaya natin.
May dumadaan pa bang tren dito?
Meron pa yan. Meron pa po.
Ah, meron pa rin. Biyaheng ano, no? Alabang to ano?
O Bicol.
Oo. Diretso pa, no?
Hmm.
Saan ang school mo rito, Ana?
Malayo po.
Ah, malayo.
Isang oras pa po biyahe.
Ah, eh si Jana?
Sa may Los Baños lang si Jan.
Naka sa U P. U P yan ang lata.
<laughs> Uwian ng lata.
Hello po! Ano pong radio station ang pinakikinggan ninyo?
Pupunta ng bike ha.
Sino, sino madalas gumamit ng e-bike?
Si Taytay po.
Sila, oo. Parot, parot pa rito, no?
Malasakit.
Ay,
Likas sa puso ng Pilipino, sa ngiti o luha, handang magbigay ng aruga sa oras ng pangangailangan.
Sarado na agad.
Nagbibigay ng lunas, nagtatanim ng pag-asa at pagmamahal.
Kilala ko sila si
Maging mahabagin kayo sa isa't isa at magpatawad tulad ng pagpapatawad sa inyo ng Diyos. Ephesians four thirty-two.
Kaya sabi ko kay nanay eh, forget, ano, forgive and forget.
Malasakit, ikaw ay M Extraordinary Pinoy. Brought to you by M X three Coffee and Tea.
M X three.
Mm-hmm.
Pag M X three araw-araw, araw extraordinary.
Ganyan naman yun eh. Pero pag nasa harap niya na, naka ano na, nag-bless na, wala na yun. Hindi na makakasalita yun.
Maligayang Pasko sa pinakamamahal nating pamilya. Naway mapuno ng saya at pag-ibig ang inyong tahanan ngayong Pasko. Mula sa ninety-one point five Win Radio, ako po ang inyong kumare, Kumaring Maki Rena, na bumabati ng isang maligayang Pasko.
Malayo pa ba?
Malayo-layo lang yun.
Kabisado to ni Jana, di taga dito si Jana eh.
Pag nakita na yung simbahan ni Jana, no, malapit na.
<laughs> Ah, kamusta si ano? Ano nga pangalan nun? Yung naging ano ni nanay?
Si ate ano? Pangalan ba no?
Ano ba pangalan yun?
Jana?
Ana?
Alin po?
Yung naging ano ni nanay doon?
Yung kasama ni nanay sa Ogyo. Si ate ano ba?
Si Ate Cory? Ay, hindi. Si Ate Pining.
Hindi. Oo, si Ate Pining.
Ah, yun, si Ate Pining. Kumusta?
Ayun po, ano, nagbabantay ng prutas sa
Ah, ah, doon pa rin siya sa pwesto niya?
Mm.
Ah, hanggang ngayon? Ngayong gabi?
Ay, hindi po.
Sarado na, no?
Sadyang naiiba sa atin ang Pasko, mga ngiti sa labi
Hanggang ngayon, doon pa rin siya?
Mm.
sa puso ay dala ang diwa ng
Sipag din nun eh, kaya lang ano eh. Pati boses nun, pinipintasan ni Lola niyo eh.
Natataranta kasi siya pag si, ang nag-ano si nanay.
Oo nga eh. Hindi, hindi siya sanay daw, sabi niya sa akin nun.
<laughs> Oo.
Hindi siya sanay sa ganon.
O ikaw wala, ganyan na yan. Takot eh.
Oo, hindi siya sanay sa ganon.
Sige, kaya kayo nang hatid ko, sabi niya, kasi ito, huwag mo lang isipin.
Sabi ko pa nga eh, ba't ka alis? Sabi niya, hindi, mag-ano lang daw siya. Babalik daw siya, sabi niya. Kaya akala ko babalik nga. Hindi pa, hindi na pala.
<laughs> Babalik yun. At trauma na yun.
Oo. Oo. Ay, nakakaawa din eh. Nag, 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 tuwing umaga, binibigyan ko ng ano, kasi nabili akong pandesal. Ang aga-aga niya nagigising, no? Masipag naman eh, kaya lang, wala eh. Ganun talaga eh. <laughs> Wala tayong magagawa sa lola niyo.
Na ano, ano, nadulas, para may tumulak daw sa kanya doon. Sa ano?
Saan?
Doon sa may ano, kaya nga nagkaroon ng bukol yun eh. Tapos, nasira yung tubo ng tubig, di ba nahawakan niya nga kasi.
Sa... Saan? Ba't anong ginagawa niya doon sa taas?
Nagwawali siya doon sa may bandang gilid ng kanal.
Ay, ganun.
Para may tumulak daw sa kanya.
Oh.
Sabi ko, parang meron nga dyan din sa
Sa bandang taas nila, sweet?
Hindi, dito lang sa atin. Testa pa.
Saan? Bakit?
Stoplight. Ayun, hindi nakita.
Akala ko. Ah. Ah.
<laughs>
Munti ka na.
Ah, hindi ko na ano.
Hmm.
Hindi ko napansin.
Hindi na.
Atras tayo. Ah, huwag na.
Dito tricycle ko.
Kung may buhaya dito, uli tayo.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Wala, tulog na. Tulog na. Ang dilim naman banda ron, no? Wala man lang poste na may ilaw.
Anong, saan ba pupunta yun dyan?
Ano po yan? Gagawing ano?
Ah, wala pa, bakante lang yan.
Ah, bakante.
Mm, gagawing subdivision.
Ah, subdivision na naman.
Mm.
Di ba ito yung shortcut mo doon papunta doon sa ano?
Pa Manila.
Ah, oh, Manila, di ba? Yung kaganina pa ano, di ba yung doon labas yan?
Ah, ito?
Mm.
Ito? Ito, to?
So, kaya hindi ko pa kabisado yan.
Ay, di ko na, huwag na tayo dyan.
Sobrang taas ng pataas, ate.
Subdivision yan. Tingnan nyo, baka may message na si nine nine nyo.
Tingnan mo nga dyan.
Ah, doon ba sila tutulog sa iyo o doon sa binabantayan nila?
Kung may message. Si Taytay lang po doon.
Ah, sa tayo tayo.
Ano? Tingnan mo kung may message na si Naomi.
Ate.
Sama-sama sa Pasko, a heartfelt Christmas song performed by the pop diva Kuh Ledesma, now available in all digital platforms.
Taytay. Mga Los Baños. Palagpas ng Splash Mountain.
Follow her on Facebook, I Love Kuh, and Kuh Ledesma on Instagram for more updates.
Bus to. Bus, ay hindi.
Okay, be. Traffic ba? Opo.
Ang dami rin pala nagmamotor dito.
Hindi na nag-reply.
Ayan, e-bike yan, di ba?
Opo.
Ganyan ba yun sa inyo?
Hindi, maliit lang.
Ah.
E-bike na maliit ba?
Ay! Madaan yung tren. Ay ano? Daanan ng tren. Hindi ko napansin to dahil nagpunta tayo dito, Queen, ah, dati. Bago na? Bago, binago na.
Maliwanag eh. Hindi, ganun pa rin.
Ah.
Saan tayo?
Hindi, hindi kami din sa
Ah. Ah.
Dami.
L T.
For resort na dito eh.
Oo nga eh, puro resort.
Resort na yan.
Puro resorts. Malayo-layo pa ba?
Liliw.
Parang hindi ko ano, punta tayo ng Paraiso.
Oo.
Nag-aano ko na tayo paraiso. <laughs> Gano'n,
Tayo sa Raimundo sa Lipa.
sabi
Dito ako nag-elementary.
Random ay, ano yun, ano yun?
Kami pa lang. Barreto.
Akala ko,
Akala
Akalayo ng nilakad natin, no? Hanggang doon lang pala mga friends pa rin ba si
Sino?
sa mga,
Ah, ang friends.
ay, si Maya.
Hindi ko lang alam.
Si ate, oo, oh, asa na daw tayo?
Minessage ka ni ate mo, G? Ano sabi? O, sabi, ano sabi mo?
Wala na.
Ha?
Wala pa. Ganon.
Anong wala pa na, nasa ano ka pa? Riverbank? Sabi mo?
Oo. Ah, send lang ako ng picture namin. Tapos, parang ako, hindi ako ganun.
Ah, diretso lang, Wen, no?
Oo.
Ano, wala tayo, wala.
Lapit na.
Ayan, liliko na po dyan.
Ayan, liliko na patla tayo dyan.
Saan?
Yan, yan, sa gasolina. Paglagpas ng gasolina, ay yung may ano na yun, oh.
Anong gasolinahan?
May parol na yun.
Ayun, may aso doon. Double yun.
Ay, may aso.
Hmm.
Ah.
Ayan, yan, sa may parol na.
Ito, tong asong nagkakamot.
Hmm.
Ayos tong asong to ah.
Aso niya yan, ni Johnny.
Aso mo yan dyan ah.
Ito. Oh, may, oh, may, may swimming pool na dito sa inyo.
Hala. Oh. May swimming pool pala eh. Oh, may aso pa. Ano ba itong tartadong asong to? Aso mo dyan ah, pakalat-kalat. Ay.
Ito na sa tabi ko.
Dito na lang tayo.
Ay, sa, sa likod ng tricycle.
Oo.
Ah.
Ayan, okay na.
Oo, oh,
Message si Nainay.
Ayun na, surprise na doon.
Asan ba ang pintuan na? Nakalimutan ko na.
Doon, no. Ayun, sa may ano. Ta, di ba? Sa may hagdan.
Ah, ito, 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 ito.
Oo.
Ah.
Oh, eskinita.
Nakabukas na kayo?